Nasa tuktok ng burol, ng bundok. Ayan po yung, ang mga kabahayan po ay nandyan. At ang mga nakatira dito, karamihan po ay mga katutubo ang mga nakatira dito. At napansin po natin na ang kanilang kapilya ay medyo sira-sira na. At yung bubong, nabawasan na yung kanilang bubong. At yung kanilang mga upuan ay wala silang maluhuran. Kaya ganun kahirap ang kalagayan ng mga uh, tao dito sa kapilyang ito ng Our, ano daw?
Talaga mahirap kami.
Our Lady of Milagrosa.
Oh. Birhen Medalya Milagrosa.
Bir- Birhen Medalla Milagrosa ang kapilya dito.
Hmm.
Opo, kaya maraming nagsisimba dito.
Kami-kami. Hmm.
Pero ayan, kulang ng ano, medyo hirap sila dito sa pangangailangan sa kanilang kapilya.
Ang
Kaya ayan, gusto nating matugunan ang kanilang pangangailangan dito. So hindi lang sa physical kundi sa spiritual nilang pangangailangan.
yan nga, Pader. Yan nga, Pader. Kulang na yung atin.
Ito, ayan mo yung lapad ng hangin.
Yung lupa, doon ay dati rin.
Ang bagyo.
Kapunan dan ini limog ko dito kay nagagala na to sa
Ah. Ayan dito, nalubot pa.
Ay, ang dito lo. Dato nalubog pa. Ay, kinto no, twenty rin ka dati.
<laughs>
Hmm. two thousand seven.
Sanda, ano pa, Brad Marlo?
Hmm. Kami ni Brad Marlo ang nag-ano diri, nag-diving.
Uh, sana dadi pa rin.
Dadi pa di kami rin si Brad ninyo.
Uh,
Bandidi ini at sa pansamantala ko dito kami. Si Padre Ed, si Tony.